Ang lalim ng tubig. Ayun, oh. Grabe ang tubig dito sa irrigation sa amin. Bumubulwak-bulwak ang tubig. Grabe ang tubig. Ang lalim ng tubig sa irrigation. Yan. Dito, dito, dito kasi ako nagwo-walking-walking. Dumaan ako dito sa irrigation. Malapit lang naman dito sa amin. Dito kami dati naliligo, naglalaba. Noon pa yun, nung high school pa kami, elementary. Dito kami naliligo. Dito kami naglalaba noon. Kaso lang ngayon, hindi na pwede. Tapos, ang linaw-linaw pa ng tubig noon. Ngayon, tingnan niyo naman ang tubig. Parang kape. Pero noon, ang linaw-linaw talaga. Malalim pa yun noon. Naglalaba kami, naliligo habang naglalaba, pagkasama na paligo. Ayan yung mga palayan. Nagtatanim na sila ngayon kasi tapos na ang mag-ani. Tanim na mga niyog. Dati wala yang mga niyog. Dati yan, puro kamaisan yan dati. Yung palayan na yan, puro mais yan. Ngayon, puro na palay kasi patubig palagi. Laging na may tubig yung irrigation dito sa amin. Laki kaya ng irrigation dito sa amin. Pag nahulog ka dyan, ay nako, tanggal lahat ang balat mo pag nakadaan ka sa doon sa tamborong. Ako lang isang nag-walking-walking. Ayun. Ayun, dito kami dati, nangunguha kami dito ng mga kangkong diyan sa palayan na yan, oh. Kasi mga mais diyan dati. Diyan kami dati nangunguha ng mga kangkong. Nung high school pa ako. Pag galing sa school, bihis lang yung no uniform, punta diyan sa mga kamaisan o palayan, nangunguha kami ng kangkong. Kasi, iano namin sa baboy, pinapakain namin sa baboy dati. Daming kangkong dyan dati, sako-sako kinukuha namin. Ngayon, wala ka nang makitang kangkong, puro na palay.
Yan, ganda dito dati. Maganda ngayon kasi simentado na yung daan. Dati, ang daan dito, lupa lang, lubak-lubak pa. Ngayon, semento na yan. Yan. Nag-i-improve na rin yung baryo namin, yung lugar namin. Kahit sa daan lang, okay na. Kaya kagaya dati, ano lang yung daan dati. Lupa lang, lubak-lubak pa. Ngayon, maganda na ang takbo ng tricycle, motor. Dati, wala ka gaano makitang motor. Kasi puro lang lakad. Ayan pa, oh. Ang ganda ng tubig dito dati, malinaw. Ngayon, ano na, maitim. Kasi palaging ulan. Galing kasi yan sa ano, galing kasi yan sa malaking ilog, yung tubig na yan. Irrigation yan dito. Yan ang nag-produce ng tubig dito sa mga palayan. Galing dito sa irrigation. Ayan, dati wala pang gaano mga bahay dyan. Puro lang yan. Ngayon, naku, puro na bahay. Ay, irrigation. Ayan pa, oh, dyan sa kabila, bahay ng classmate ko dyan. May classmate ako dyan. Bahay ng kaklase ko dyan. Dyan kami dati nangunguha ng mga star apple, mangga, ang avocado. Marami silang tanim dyan. Yan, doon, bahay ng tiyuhin ko doon sa unahan. At saka, may bahay din yung kapatid ko doon, yung ano namin dati. Yung pinagtatrabahuhan ng tatay ko na palayan. Hindi sa amin na palay, nakikitrabaho lang yung tatay ko. Ngayon, kapatid ko ang pumalit. Andoon, doon sa unahan na yun, oh. Yung matanaw mo na yan doon. Yan ang aming tanaw lang. <laughs> Nakikitanaw lang. Wala po kaming lupa. Sa paso meron. Ayan. Lugar namin dito maganda na, oh, kasi may mga ano na siya, oh, may mga harang-harang. Dati wala. Ang ganda na. Ganda na talaga, nag-improve na yung ano namin. Improve na yung lugar namin dito. Kahit baryo lang. Kahit baryo lang kami, pero maganda na ang lugar. Ano siya, side by side, puro tanim ng palay, mais, wala nang mais, niyog, ayan, saging, ayun, palay din yun, oh. Palay din, kaliwa't kanan, kabilaan, puro na palay yan. Uy, nasalubong ko yung maraming bibi. Naku, baka mamaya, paano ako makatawid nito? Paano makaano yung bibi? Kasi andito ako. Dami. Ang daming bibi dun, oh.
Liliko ako, liliko. Masalubong ko yung maraming bibi. Yung nagpapastol ng bibi. Ayun, ang dami. Saan ako pupunta? Liliko ako dito, liliko. Ayun, ang daming bibi. Daming bibi. Ayun, ayun ang mga bahay. Daming bibi, oh. Liliko ako dito kasi ang daming bibi. Daming damo, oh. Ang dami. Sa inyo yan, te? Ang dami. Ilang piraso yan? Ang dami. Oh, tataba, oh. Ang daming bibi, oh. Yan. Inaalagaan nila. Continuous lakad.